Grabe na talaga ang nangyayari sa Middle East ngayon, mga kababayan. Kung matatandaan nyo, kailan lang ay nagkaroon ng rebelyon sa Syria at nagawa nilang mapatalsik ang dating presidente ng Syria na si Bashar al-Assad. Akala ng marami na magkakaroon na ng kapayapaan sa Syria, kaso ang mga rebelde pala na namumuno na ngayon sa Syria ay galit din sa Israel. Bukod doon, galit din ang mga rebelde sa mga grupo na hindi kumakampi sa kanila tulad ng mga Druze. Ang mga Druze ay isang religious group na matatagpuan sa Lebanon, Syria at Israel. Galit ang maraming rebelde sa kanila, kaya naman magulo pa rin ang Syria ngayon dahil sa mga agresibong aksyon na ginagawa ng Syria laban sa Israel. Nagpadala ng matinding mensahe ang Israel sa Syria. Sinabi ng Israel nitong Biyernes na binomba ng mga fighter jet nila ang isang lugar malapit sa palasyo ng presidente ng Syria sa Damascus. Ginawa ito matapos mangako ang Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu na poprotektahan ng Israel ang mga Druze kasunod ng ilang araw ng marahas na kaguluhan. Ayon kay Netanyahu, ang airstrike ay malinaw na mensahe sa pamahalaan ng Syria. Sabi niya, hindi daw sila papayag na mag-deploy ang Syria ng mga puwersa sa timog ng Damascus. Hindi rin daw sila papayag na magkaroon ng anumang banta laban sa mga Druze. Matagal na talagang pinoprotektahan ng Israel ang mga Druze dahil marami ring Druze sa Israel. Kinumpirma rin ng Israel na nagsagawa sila ng panibagong serye ng airstrikes sa parehong araw na tumarget sa mga military facilities. Halos 20 ang naiulat na atake. Kinondena naman ng pamahalaan ng Syria ang mga pag-atake. Tinawag nila itong isang mapanganib na paglala na maaaring magdulot pa ng mas maraming kaguluhan sa bansa. Noong Miyerkules, naglunsad din ng airstrike ang Israel sa timog ng Damascus sa gitna ng sagupaan sa pagitan ng mga armadong Druze, mga puwersa ng gobyerno, at mga kaalyado ng gobyerno na grupong Sunni Islamist. Kinondena ng Secretary General ng United Nations na si Antonio Guterres ang mga pambobomba ng Israel. Sabi niya, labag daw ito sa soberanya ng Syria. Sa pamamagitan ng kanyang tagapagsalita, nanawagan siya sa Israel na itigil ang mga pag-atake at igalang daw ang hangganan at kalayaan ng Syria. Noong Huwebes, nagsalita rin ang isang spiritual leader ng mga Druze sa Syria na si Sheikh Hikmat al-Hijri. Tinawag niya ang karahasan bilang isang hindi makatarungang kampanya ng paglipol laban sa kanilang komunidad at nanawagan ng tulong mula sa mga pandaigdigang puwersa upang mapanatili ang kapayapaan.
Sumuporta rin ang iba pang mga lider ng Druze sa kanyang pahayag. Sa isang pahayag noong Biyernes, sinabi nilang naninindigan daw sila para sa isang Syria na nagkakaisa at walang sigalot. Nanawagan din sila na muling buhayin ang pamahalaan sa lalawigan ng Suwayda at buksan muli ang daang papunta sa Damascus. Ayon sa gobyerno ng Syria, nagpadala na daw sila ng mga puwersang pangseguridad sa mga lugar na tinitirhan ng mga Druze upang labanan ang mga grupong labas sa batas na itinuturong nagsimula ng kaguluhan. Ganunpaman, marami ang nagsasabi na suportado din ng gobyerno ng Syria ang mga grupong umaatake sa mga Druze. Naglabas naman ng matinding pahayag ang Defense Minister ng Israel. Sabi niya, paggising daw ng presidente ng Syria at pag nakita daw nito ang resulta ng pambobomba ng Israel, maiintindihan nito na seryoso ang Israel sa hangarin nilang hindi masaktan ang mga Druze sa Syria. Pumapasok na sa mas seryosong yugto ang laban ng Israel kontra Hamas sa Gaza. Ayon sa mga opisyal, hindi na sapat ang negosasyon kaya pinalawak na ang operasyon. Ibig sabihin, mas maraming sundalo ang ipinadala at mas malawak na lugar sa Gaza ang sakop ngayon ng mga opensiba ng IDF. Kamakailan, tinanggihan ng Israel ang alok ng Hamas na magkaroon ng 5 taong tigil putukan kapalit ng pagpapalaya sa lahat ng mga Israeli na bihag. Ang sabi ng mga opisyal, hindi raw ito makatotohanan at parang lokohan lang. Ayaw ng Israel ng ceasefire kung hindi naman bibitawan ng Hamas ang kanilang mga armas. Nagbigay rin ng pahayag ang US Ambassador sa Israel, si Mike Huckabee. Sabi niya, ang pagbabalik ng mga bihag ang pinakaunang layunin nila. Malinaw din ang mensahe niya, wala nang lugar ang Hamas sa Gaza at hindi papayagang makagawa ng nuclear weapon ang Iran. Habang tumitindi ang bakbakan, tiniyak naman ng gobyerno ng Israel na may papasok pa ring tulong sa Gaza, pero sisiguraduhin nilang hindi ito mapupunta sa kamay ng Hamas. Isa sa mga bagong ginagamit ng militar ng Israel ay ang Bar Rocket, isang makabagong armas na mabilis tumama sa target kahit sa magulong lugar. Sa loob ng Gaza, libu-libong shells na rin ang pinakawalan sa mga tinukoy na target habang sinusuportahan ang mga tropa sa lupa. Hindi rin tumitigil ang paghahanap sa mga tunnel ng Hamas. Gumagamit ang IDF ng mga drone at sinusunog ang mga taniman malapit sa border para ma-expose ang mga taguan ng mga terorista. Ayon sa kanila, importante ito para maprotektahan ang mga komunidad ng Israel sa paligid ng Gaza.
Sa hilaga naman, umatake ang IDF sa isang gusali sa Beirut, Lebanon, na pinaniniwalaang kuta ng Hezbollah. Pero bago tumama ang mga missiles, nagbigay muna ng babala ang Israel sa mga residente para makaiwas sa pinsala. Samantala, sa Red Sea, isang US Navy fighter jet na nagkakahalaga ng 60 milyong dolyar ang nahulog mula sa aircraft carrier habang umiwas ito sa missile mula sa mga Houthi. Hindi raw ito ang unang insidente. Marami na ring drones at kagamitan ang nawala dahil sa patuloy na gulo sa Yemen. Sa usapang diplomatiko, sinusubukan ngayon ng Iran na kumbinsihin ang Amerika na makipagkasundo sa pamamagitan ng mga economic offer. Gusto raw nilang bumalik sa pandaigdigang komunidad at matanggal ang mga sanctions. Pero para sa Israel, hindi sapat ang mga pangakong iyon kung hindi talaga wawakasan ng Iran ang kanilang nuclear ambitions. Sa huli, isa lang ang malinaw, hindi pa tapos ang labanan. At habang umaasa ang ilan sa kapayapaan, naniniwala ang Israel na kailangang palakasin pa ang operasyon para mapilitang bitawan ng Hamas ang mga bihag at tuluyang buwagin ang kanilang mga armas. Panawagan din ng mga lider, ipagdasal natin ang kapayapaan sa Jerusalem. Sabi nga ng isang opisyal, oo, mahal ang digmaan, pero mas mahal kung pababayaan natin ang terorismo. Sa gitna ng makapal na usok at sunog sa hangganan ng Israel at Gaza, tuloy pa rin ang labanan. Hindi pa rin nagkakaroon ng tigil putukan at ngayon, naghahanda na ang Israel na magpadala ng libu-libong karagdagang sundalo sa Gaza. Ayon sa mga ulat, inutos na raw ng Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu na simulan na ang isang bagong plano para palawakin ang operasyon ng kanilang militar. Layunin ng plano, tuluyang tanggalin sa kapangyarihan ang grupong Hamas. Kahit humina na raw ito, ayaw ng Israel na manatili pa silang banta. May panukalang ceasefire sana mula sa Egypt, kaso hindi ito natuloy. Sabi ng ilang eksperto, hindi raw maaasahan ang mga bansang namamagitan ngayon sa usapan, tulad ng Qatar at Egypt. Ang Qatar daw kasi ay sumusuporta sa Hamas, habang ang Egypt naman ay tila nag-aalok lang ng pansamantalang solusyon at ayaw din nilang tumanggap ng mga refugee mula Gaza. Sa kabilang banda, nagsimula ng kumalas ang Palestinian Authority sa katahimikan. Sa unang pagkakataon, hayagan na nitong kinondena ang Hamas sa diumano'y pagnanakaw ng mga relief goods. Ang sabi ng iba, mukhang gusto ng PA na muling magpakilala sa mundo bilang isang maaasahang leader sa Gaza.
May bago na rin silang vice president. Palatandaan na baka may pagbabago sa liderato. Isa pang issue ay ang mga bihag na Amerikano na hawak pa rin ng Hamas mula pa noong Oktubre 7, 2023. May mga pamilyang nananawagan sa presidente ng Amerika na si Donald Trump na makipag-usap na direkta sa Hamas. Pero ayon sa mga dalubhasa, delikado ito, baka bigla nitong bigyan ng lehitimasyon ang isang teroristang grupo. Ang mungkahi, dapat magbigay na lang ng matitinding babala o pressure ang US sa Hamas. Sa gitna ng lahat ng ito, isang mas malaking tanong ang lumulutang. Ano ang mangyayari sa nuclear program ng Iran? Kanselado ang mga usapan ngayong linggo at hindi pa tiyak kung magkakaroon ba ng kasunduan para pigilan ang Iran sa paggawa ng sandatang nuklear. Sabi ng mga eksperto, kung masosolusyonan ito, posibleng mas bumaba ang tensyon sa buong rehiyon. Ayon sa dating US Ambassador to Israel na si David Friedman, tila papunta na sa tamang direksyon ang mga kaganapan sa Gaza. Sa isang panayam, sinabi niya na malaki ang naging epekto ng pamumuno ng presidente ng Amerika na si Donald Trump at naniniwala siyang malapit nang matapos ang paghahari ng Hamas, posibleng sa loob ng 1 o 2 buwan. Ayon sa former ambassador, nagsimula lang gumalaw ang lahat nang pumasok si Trump. Ngayon, unti-unti na nating nakikita ang pagbabago. Sabi rin ni Friedman, hindi na uubra na manatili pa ang Hamas sa Gaza. Dalawa lang ang pagpipilian nila, umalis sila ng payapa o manatili at harapin ang tuluyang paglipol. Diretsong pahayag ng dating ambasador. Dagdag pa niya, handa na rin ang Estados Unidos at Israel na muling ayusin ang Gaza. Pero hindi ito pwedeng simulan hangga't hindi umaalis ang Hamas at napapalaya ang lahat ng bihag. May pangamba si Friedman na baka hindi kusang umalis ang Hamas. Sa mga nakikita nating larawan ngayon, parang wala silang balak sumuko. Pero malinaw ang mensahe ng Israel at Amerika. Kung hindi kayo aalis, uubusin namin kayo. Para kay Friedman, kailangang magsimula ulit ang Gaza mula sa populasyon hanggang sa pamahalaan. Sa totoo lang, karamihan ng mga tao roon ay patuloy na sumusuporta sa Hamas. Kung gusto natin ng tunay na kapayapaan, kailangan ng bagong simula, sabi niya. Sa kabila ng lahat, masaya raw siyang magkasama sa iisang direksyon sina Trump at Netanyahu. Iisa ang tinig nila, malinaw, matatag, at yun ang kailangan para magising ang Hamas.